Mm.
Nag-enjoy ako sa swimming dito guys.
Yan yung paliguan ng mga malakas na nilalang kasama yung mga linta. Mm. Tingin-tingin baka may linta.
A few moments later.
So what's up guys? Dito na kami guys sa aming panghulihan ng isda. Dito kami manghuli ng isda. Ayan, kasama ko si G T V, King Bros, Lemons Vlog, saka si Makis T V. Ayan mga idol, oh. Basta-basta, ayan. Saka si Jaymarson, saka si Dings Vlog. Basta basta-basta to mga idol. Ang ganda ng view dito mga idol, oh.
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik pa ang kahapon.
Ha? Manguha naman mong pais diya.
D J Jonel Sagaino Remix.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman.
So yung mga idol, nandito na kami mga lods. Ayan yung mga kasama natin mga lods. So yan yung malupit naming lambat. Yan yung lambat ng mga malalakas na nilalang. Basta-basta mga lods. Ayan yung maliit na lawa na pangisda namin ngayon. May mga bangka pa oh. Oh, Makis T V, may mahuli kaya tayo Makis T V?
Marami.
Marami tayong mahuli kaya dito sa ating maliit na lawa. Maliit na lawa pero malalim.
Itihan naman is.
Ha?
Ang hilaw.
Kuha na eh.
Awan?
Tara, dito ta. No. Mana tadi ako katong tangking ko may balito. Abago na nato na.
Ngayon ay naglaho na saan na na.
Ang mga puno't halaman ay kaiyak ng ating gunita.
So yan mga lods. So papunta na tayo sa may pagusihan mga idol. Yan, kasama ko si Jimarson, no.
Iring, guys.
Ayan mga idol.
Kasi medyo
So tara mga idol. Let's go. Ayan mga lods, si Jimarson yung kasama ko.
yan guys.
Papunta na kami sa mga pagusihan na yan.
Hello, shout out sa'yo.
Huwag ka na kita diya, ah? Ha? Kanang niitom nang iyang kuan ba? Ha? Na pwede na na. Kana wasa ayang bunga. Murag siyang mani ba? Okay.
Kani ba bro? Okay na bro.
Murag pwede na siguro na ba? Eh?
Kan bro, kan ara bro kay Prix ta ka bro.
Wa ba kay linta diri?
Ayan na si Iring Sungkaban.
Subak, subukan natin.
Ayan, sinunggaban na ang ating uh, pagusi fruit.
Ay. Ayan oh.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Madabong pa.
Ay.
Dabong pa.
Ang sarap mo paligo nito bro. Parang may maliit na swimming pool.
Ay, dabong pa na oh. Hmm.
Ah.
Wala pa mga lods, di pa pwede.
Hanap tayo ng ano. Diba?
Mura sinag mani.
Sa mga hindi pa gaanong familiar ay sa pagusi fruit mga guys. Ito ay tumutubo sa ano.
Ayan oh, yan yung bunga niya mga idol.
Ito ay tumutubo sa tubigang bahagi na may ano, may mga uh, kapal na putik.
May mga kapal na linta.
Putik po itong tinutubuan nito guys. Ayan guys, oh. Ayan. Putik talaga. Ayan, mga kapal na putik. Dito siya tumutubo.
Kanang mura itom na iya ibabaw ba? Wa pa ni, mga dabong pa man. Kalaom ba ni nagihan.
Tignan natin dito. May bulaklak dito.
Ayan yung bulaklak niya mga lods oh. Pakita mo yung kaniyang bulaklak.
Maraming ito sa ecosystem ay.
So yan nga mga lods, ayan. Wala tayong nakuha kasi medyo maano pa yung pagusihan dito mga lods. Hindi pa siya masyadong magulang. Ayan oh. Ayan mga lods yung pagusi. Yan, kasama ko si Jaymarsontv.
What's up?
Yan, so support natin yung YouTube channel niya mga idol, Jimarson T V.
Please support us.
Ayan, nandyan yung link sa baba mga idol.
Salamat guys.
So support natin yung kaibigan natin. So tara mga lods at baka may mahanap pa tayo.
Nag-enjoy pa ako dito guys.
Mm.
Nag-enjoy ako sa swimming dito guys.
Yan yung paliguan ng mga malakas na nilalang kasama yung mga linta.
Ayan oh.
Mm. Tingin-tingin baka may linta. Ayan mga lods.
Ayan oh.
Oh.
Putikan talaga guys. Masarap mag ano dito.
Grabe.
Mag mud treatment.
Yan yung bulaklak ng pagusi mga lods oh.
A few moments later.
Ayan, tayo ng
Patay.
Later, in the void.
So what's up guys? Ayan, ginabi kami mga idol. Grabe, sulit. Sulit mga idol, oh, ginabi kami. Ayan oh. Grabe mga idol. <laughs> Ayan, si Marson. Grabe mga idol. Ano masasabi mo mga idol?
Full time.
Full time.
Full time. Pero bahala na basta puno ang Pakyawan.
Grabe. Pakyawan. So yan yung kuha namin mga idol. Papakita ko sa inyo mamaya mga idol. O pangkonsume namin ito sa bundok, no. Kaya mga idol yung kuha namin, no. Ayan. So, medyo madami na mga idol. Ngayon na kami makauwi. Ating oras ngayon ay alas sais na. Alas sais twenty.